Time check po natin, nine ten. Samahan niyo po kami ni Boss Olan sa pag-update ng mga sariwang gulay dito. Good morning, Sir Olan.
Good morning po sa inyong lahat. Good morning, Konsi.
Ayun, ganun sana. <laughs> Kahapon po, marami nagtatanong sa akin ng kalamansi. Kaya lang po, wala po tayong nakitang dumadating na kalamansi. Kaya hindi po tayo nakapag-update. Kaya hindi ko masagot yung inyong mga tanong. Yung bandang huli naman, may nagsabi sa akin, eight hundred, nine hundred. Ngayon po, maraming dating na kalamansi. Alamin po natin ngayon para alam natin kung magkano yung magandang kalamansi. Ayun, si Madam, ano, Ibiang, oh. Good morning, Madam Ibiang. Madam Ibiang, magkano yung kalamansi natin ngayon? Maganda. Oh, asking less, mababa, no? Se, seven hundred. Maganda yung kalamansi, pero mababa ngayon ang kalamansi, seven hundred. Ayan po, ah, sa nagtatanong. Kanina? <laughs> Ayan. Salamat, Madam Ibiang. Ere kay Madam Luz. Meron siyang uh, okra, siling Taiwan, panigang, pipinong bakla, upo. Ayun, meron din bonito yata. Good morning, Madam Luz. Yan, umaaraw na. Marami na bang gulay? Medyo nadagdagan.
Ha?
Medyo nadagdagan yung dating.
Oo na, oo.
Magkano nga yung okra natin?
eighty, ha?
Okra, magkano?
seventy lang.
seventy? Bumaba yata, ano?
Eh, eighty eh, ayo.
Oh, seventy asking price. Eh, yung Taiwan, eh.
Hindi, nabili na ng seventy. three hundred.
Oh, three hundred.
Ano?
three hundred ngayon, medyo angat pa rin.
twenty-five talaga na.
Bali, three thousand isang bundle.
twenty-five.
Yung three hundred per kilo yon.
Mababa na yun. Ala na nga, oh, yun na lang. Dalawa na lang.
Ito, may nakita tayong negro.
Ha? thirty-five.
Umangat. Itong ganito negro mo mahaba, yun mahaba, magkano?
Eh, yun. Nung isang pitas yun, one sixty. Ewan ko lang ngayon kung magkano mayayari.
Oh, one sixty yon. Eh, yung ganito maiksi,
Yan. sixty, ganyan.
oh, sixty, ang laki lang na. Ito, one sixty yon, ito, sixty. Sumuta pareho, negro. Yung ano natin, pipinong bakla.
twenty.
Oh, twenty.
Ano? Pwede, may bumibili. Ano ba yung sigang na yan?
twenty pipinong bakla.
Kulot?
Eh, bonito ang palaya mo, magkano?
one fifty po.
one fifty, yan.
Ay, diyan po. Kahit one thirty na lang.
Tapos meron din siyang upo, yung upo.
thirty-five.
thirty-five, yan. Matumal ba ngayon? Hindi, hindi, hindi naman.
Okay naman.
Okay na. Sana dire-diretso, dire-diretso na, no? Ito.
one thirty.
Yung siling panigang mo, ayan. Anong variety ito?
Hinihingi ko dyan one fifty. Ang tawad one thirty.
Segundang upo, bayad na yun?
Oo.
Anong variety yan?
Mahika.
Yan, itong Maika, ang, ang, ang ano niya raw, asking niya one fifty. Tina, tinatawaran siya ng ano, one thirty, yan.
one thirty.
Binabarat siya. Pag ano yan, bababa pa yan. No?
Oo.
Kaya yung talaga yung dating presyo, asking price, malayo sa ano eh.
Pwede ten and a half yan.
Sa final price. Ah, salamat!
Thank you.
Yan, tanda niya, katulad nito ah, one fifty. Tinatawaran siya, one thirty, twenty yung nawawala.
Ayan po, maraming kalamansi ngayon. Kahapon kasi wala. seven hundred daw. Isang burigi. Bali thirty kilos po yan ha. Yung papaya naman po, eight, ten, eighty per bundle, one hundred per bundle. Asking pa lang yun, wala pang tawad. Ano? Ay, magkano yung ano natin ngayon, talong?
forty-five lang po ang
Oh, forty-five lang yung talong. Ano to? Anong variety ng talong na to?
Mo, Alisto.
Calixto, forty-five per kilo, four hundred fifty. Ano lang yun ha, yung, oh, ano lang yan, yung asking price, yung magandang maganda niyan.
May, may fifty yun. May, ah, benta na po yan.
Oh, ito, yung maganda nga magkano?
fifty nga.
Eh, hindi kagandahan.
Ayan, binigay ko kay thirty.
Magkano yung hindi kagandahan? Oh, yan at tandaan nyo, may fifty, forty-five, may thirty. Iba-iba, depende sa ganda ng gulay. Yan, maliwanag po, ano. Baka kasi kala nila yung isang asking price, puro ganun eh. Ayan. Marami po kasi sa akin nag-P P M, nagme-message, bakit ganun. Kaya pinapaulit-ulit ko na lang po. Ito po ang aking tukayo Dante. Kung gusto niyo po magdala ng gulay sa kanya, kung gusto niyo hingin yung number niya sa akin, sabihin niyo lang po ah. Yung mga, mga magdadala, pati bibili ng gulay. Tukayo. Tukayo, magkano yung pechay?
forty to kayo.
Oh, forty. Ay, down ng sili, meron ko. Magkano?
two hundred na.
two hundred. Yan. Eh, yung iba yung talong na yan? Magkano yung ano, domino?
Yan. seventy.
seventy. Sa pipinong puti,
Pinong puti, twenty.
twenty. Sa talong mo,
fifty hinihingi, ayaw pa.
yan. Tandaan nyo, asking price lang yun na hindi pa final prices. Yan. Ay, Bulacan White natin ngayon, magkano? Mahaba yung maganda.
Eh, nakamaganda ito, hinihingi ko one fifty ay.
Oh, one fifty maganda. At siyempre, sa ating idol si Alvin, uh, kamatis na Nueva Vizcaya. Garnet o ano?
Garnet po, garnet.
Garnet, magkano ito?
Ngayon po, medyo bumaba, twenty-eight lang.
O, twenty-eight. Alam niyo po, araw-araw, napakarami niyang kamatis. Pero araw-araw po yan naubos dahil araw-araw may dumadating. Katulad niyan, bukas yan. Mamaya to, wala na. Yung, yung mga yon, may laman na naman bukas. Yan po. Vizcaya po ito ah. Yan po, kay Don Alvin. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Today is July thirty-first, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po na nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit kung alamin natin yung mga asking price o mga turing na presyo ng mga ito. Tandaan niyo po ha, hanggang asking price lang ma'am po ako. Ang asking price po, nagbabago yan minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda, quality, sa haba ng inyong gulay. Unang-una po yon. Pangalawa po, sa oras po ng dating niya ng inyong gulay dito. Kung maraming gulay, medyo mababa. Kung konti ang gulay, medyo mataas. At sa pag-update ko po, kung maaga po ang nag-update, medyo mataas ang presyo. Pagdating naman po ng mga tanghali, medyo naiiba na po yung presyo. At ang pangatlo po, yung pinakasagad, yung mga mamimili po nangangalakal, yung mga tumatawad sa mga gulay na ito, hindi po pwede silang tumawad, tumatawad po sila. Lalo na po kung barat yung nakausap ng ating mga sakadora, bababa at bababa ang inyong gulay. Kaya samahan niyo po ang mag-update. Napupuna ko po ngayon sa araw na ito, napakarami pong talong ang dumadating, pati siling uh, Taiwan, ayan, no? Oh. Pati kalamansi, ang dami ngayon. Kahapon walang kalamansi. Ito, may pipino si ate baby ko. Alamin din natin para may pagpipilian tayo, pati uh, tag dito, okra. Ayan, may siling uh, dahon din ng sili, oh. Upo. Yung mga kaibigan kong mayayaman. Ito, katulad nila, mga farmers ko yan, andi dito kaya. Ay, ayun, talagang ganun sa, ay, kumakain naman si ate baby. Hindi, hindi kita kinukunan. Ah, ganun ba? Ga Ma, ate baby, magkano ngayon itong ate Bulacan White ba to?
Hindi, sixty lang talaga.
Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Ito na lang, kunin mo!
Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
one fifty, one sixty.
one fifty, one sixty. Sa pipinong puti.
twenty asking.
Sa talbos natin ng sili, ito, marang one sixty. Sa upo, o fifty. Yan na sila.
Ano na kami ng forty.
Yan, sila po yan na. Sila yung nagdadala, sila yung farmers. Kaya pag may tumawad, alam nilang, katulad niyan, sixty. Tinawaran sila ng hanggang forty. Yan, binigay naman agad nila. Kaya ang nabawas, twenty, ha. Malaki po yun, ha. Ewan ko lang kung meron siyang uh, ex- excess na upo na ipamimigay ngayon. Ito, tanong natin, no. Sampalok ni Madam Malom. Madam Malom, magkano yung sampalok mo yun? Ah? eighty-five. Sa puso natin.
O, twenty-five ang gusto. Sa gabing galyang, thirty-five po. Yan ha. Oh, dito may talong din na dumadating. Ay. Ayan, meron na tayong talong na domino. Ilang araw ding nawala to. Ngayon, ang dami na naman. Balik na naman. Tingnan nyo naman, oh.
Kuya mo, nakita ka raw dyan.
Ka- kaganda-ganda naman ng, madam, kaganda naman ng talong nyo. Saan ba galing mga talong natin ganito? Saan galing? O, mga taga Isabela, ito, ang ganda ng talong niyo. Magkano na po ngayon asking niyan? Sandaan, yan. Masipag tong dalawang taga-bundle, men, ha? O. Sandaan daw, ah. Asking price lang po yun, ha? Ah, dito tayo sa mais ni Ate Aya. Tanong natin tong ah, dilaw saka puti. Siguro may puti ito. Sandali lang po, may kausap pa si Ate Aya. Ate Aya, magandang umaga. Magkano yung dilaw natin ngayon?
twenty po.
Oh, twenty po ang dilaw. Bali two hundred isang bundle. Sa puti,
forty po.
oh, forty po isang kilo. Dahil sampung kilo po yan, four hundred po. Una-una po, tinatanong ko yung kilo ha. Tapos, itatimes nyo lang po pag nakabundle, itatimes nyo lang po sa ten. Mga karaniwang gulay po kasi dito, puro ten kilos eh. Sa kalamansi naman po, thirty kilos. Ito, may pipino. Kuya, ano bang pipino to? Green?
Green.
Magkano yung green natin ngayon?
one fifty.
one fifty. Iba po sa yung green sa bakla, sa puti. Yan. Wala pa si Ate Ine.
Wala pa rin nagtira to.
Shoutout muna yung dalawa nating kaibigan.
Ah, shout out kay Jesse Garcia.
O, Jesse Garcia, shoutout sa'yo, sir. Tapos, okay, Sir Ramil, shout, shout out din po kayo.
Si Ramil ng Bataan. Namimili ngayon yon.
Ingat po kayo araw-araw. Enjoy lang po sa panonood ng ating video. Ito, may nakita kong patolang kinis, oh. Alamin natin. Boss, magkano yung patolang kinis natin? Oh, fifty. Yan, ha. Tandaan niyo po, ha, lumilibot po ako, naghahanap po ako. Lahat ng gulay, ina-update po natin. Pero na lang po, pag wala po ako nag-update, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong walang dating. Maaari naman po yun, nakita nyo na nadaanan ko, slip po yun, hindi po nila binibigyan ng update. Ayaw ipa-update ng mga sakadora dahil slip lang. Ito po, ngayon ko lang po uli makakausap ang aking mabait at masipag na Ate Peli. Yan o. Yan. Good morning! Ngayon lang ulit kita nakausap, ano? Umuulan kasi lagi.
Green na lang asa. Dalawang green, dalawang puti.
Ha?
Ay, bakit? Napuyat ka ba?
No, dalawang butel yung green na lang.
Oh. <laughs> Magkano yung ganito natin negro ngayon, Ate Belly? Yung asking lang ha.
Eh, kwan po yan eh. Sabi ko, one six eh, kamahal.
one six yan, ayan ha. Tandaan niya, pag sinabi one six, mahal daw. Kaya, kaya ginagawa na mamimili, tumatawad eh, no? Kaya yung, yung asking price, hindi pa yun, hindi yun ang final prices ha. Mm.
Kakatuluyan yan, nasa one five one four.
Ayan, one five, one four, one three, ano? Lalo na pag barat daw yung ano, yung mamimili, ano? Mm.
Nagagalit yun.
Dito ay.
Ah.
Ano napili niyo dito?
Ayan, yung lahat ng butal dyan. Sakto.
Dito, si Ate Mian ko, may papaya. May papayang hilaw. May papayang uh, hinog. No, may ampalaya din, may ampalaya din siya. Tanong natin kung magkano. Ayun, yung papayang hinog po raw, twenty, bali two hundred per bundle. Yung sa ano naman, sa hilaw naman po, sampu yan. Ayan. Magkano yung ampalaya natin ngayon?
Ah, one five po na tuloy.
Ampalaya. one five. Yan, magandang presyo ng ampalaya. Ayan po, meron na tayo maaga pa lang, meron na tayong mustasa kay Brother June. Brother June, magkano yung mustasa?
Asking price po, seventy-five, seventy-five.
seventy-five, seventy. Yung presyo, ganun din ano.
Asking price po,
Oh, asking price lang yun, di final. Ay, yung ating nga sigarilyas.
seventy-five.
Ate Bioli ko maganda. Oh. Hindi kumukupas. Parang hindi ka tumatanda, ano? Ate Bioli, magkano?
Barangay Bagting.
Oh, sa mga taga-barangay boxing dyan, binabati kayo ni Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Ayun. Yung sigarilyas natin ngayon, magkano?
Um,
one five. Uy, ang ganda ng ano mo, ng palaya mo, magkano?
asking po, one five din.
Oh, asking lang po yun na one five. Pwede pa yung magbago, ha. Lalo na pagbarat yung ano, yung mamimili.
Puro asking pa lang po yan.
Eh, oh, yan. Yung ating uh, Sophia.
Kuya po, three hundred po asking.
Oh, three hundred po. Medyo umangat yun. Salamat, Ate Bioli. Dito tayo sa Suprema kay Madam Ara. Good morning, Madam Ara. Madam Ara, magkano na yung Suprema natin ngayon?
thirty-three po.
Yun, medyo maganda-ganda pa rin yung presyo at makabawi naman yung mga kaibigan nating farmers. Saan galing nga ng kalabasa?
Ah, tawid dagat.
O, tawid dagat po.
Tayo. Dito po tayo kay Boss J sa Gulay Baguio. Boss J, magkano na po yung repolyo? Good morning.
Morning po, six hundred.
six hundred po per bundle. Sa pechay, magkano per bundle?
five fifty.
five hundred fifty per bundle. Sa ating sayote, four hundred fifty per bundle.
four fifty.
Sa patatas na malaki, six hundred sa maliit.
six hundred. five five.
Sa carrots natin,
Boss Gerald, magkano? Yung good kanina, nine hundred.
nine, ay, ando doon yung kaibigan ko, yung best friend ko, yun oh. Ando doon pala, medyo pagod. Labanos, Boss J, magkano nga?
five fifty po, wala putol.
five fifty. Yan, five fifty. Ayun ang magandang halaman. Gusto ko yun eh. Makabili nga ako ng ganun. Siyempre, pag luya, ito magandang magandang luya at magagan-, magagandang lalaki nagbabalot.
Ay, opo, maganda yan.
Magkano yung ating luya ngayon?
Sexy pa yung may-ari.
<laughs> Ay, oh.
Tingin mo nga, dati. Sexy may-ari, ano?
<laughs> Oh, yung luya, magkano yung maganda maganda?
Bumaba boss, one ten na lang.
Oh, one ten na lang daw, bumaba oh. Dahil uh, tumigil ang ulan, bumaba, one ten na lang.
Meron pa tayong eighty-five ngayon.
Meron pang eighty-five siyempre, yung hindi kaganda. Eh, yung ganitong magandang sultan.
Ay, ayan po, medyo mataas. one five.
Magkano po? one five. Tama, doon din one five din. Eh. Magandang maganda yun, ay, malaki pa, no? Ano yung mga quality yan, ano? Boss, may sinibuyas ba tayo? Wala, ayan na, walang sinibuyas. Ay, ang ano, santol, magkano yung panuka? Oh, fifteen, one hundred fifty per bundle. Yeah, abangan natin sa December na agad ng ating uh, lungsod ng Cabanatuan para po maganda po yung ating palengke. Pinakamagandang palengke, pinakamalinis po yan at pinakamalaki. Dito tanong natin yung mga kamote. Ito. Ano lo, kamoteng dilaw ba to? Magkano yung dilaw? four hundred. Eh, yung puti, magkano? Oh. Yung Taiwan Sea daw, fifty, ito four hundred. Pero wala silang puti eh. Kaya hindi natin ma-upload yung puti. Uh, ma-update. Yun. Konti lang yung saluyot oh. Ate, ano magkano yung saluyot?
twenty-five.
twenty-five po ang ating saluyot. Ayan na, puro talong. Na-update na natin itong talong eh. Ano pa ba hindi natin na-update? Kamoting puti po ah, wala. Wala tayong kamoting puti. Lahat naman yata na-update ko na. Kasi wala na nakikita ang iba sa aking mata.
Hoy, kaya city ba dyan? Ay, kala ko si Ba't
Ate, makikita po ate.
Ito, may bonito ang palaya kay Arlina. Arlina, magkano bonito natin?
ninety.
Oh, ninety, yan ah.
ninety, asking ko lang.
Ayun labong.
fifteen.
Oh, puro asking lang po yun. Maaaring magbago ang presyo, maaaring tumaas, pwedeng bumaba. Ayan. Ayan, ayun lang ang labanan dito eh. Lalo na kung ma- lalo na kung magaling tumawad. Ayan. Ayun.
Talong. Mura na talong.
Oh, talang yan. Marami ngayon ha. Ngayong oras nito dumami kaya medyo kanina, medyo konti.
Kaya magandang presyo.
Oh. Ayun na.
Iba ngayon, nagtatawagan ng forty-five.
Ayun na. Totoo yan sinasabi ni Arlina kanina daw sixty dahil bago lang, maaga-maaga. Ngayon dumami, naging forty, naging ano, ayan. Pag madami kasi depende rin sa dating ano. Yan. Kahit na maganda siya, bumababa. Ayan sa nagtatanong bakit iba-iba yung asking price, depende sa oras.
Depende sa oras, depende sa buyer.
Dep- sa, oh, yan, lalo na yung buyer. Ayan, ayan ang totoo.
Tawad ako.
Oh, yan. Sumasakit ang ulo ng sakadora pag tinawaran silang mababa.
Bumabagsak ang presyo.
Ayan. Ayan na, tandaan niya, oras lang po, wala pa yata isang oras, nagbago na yung talong. Ayan na.
Minuto nga lang.
Minuto lang. Ayan sinasabi ko po sa inyo. Kung magkano yung, ina- kung anong oras nyo dinala dito. Katulad ngayon, maraming talong. Kaya talaga pong inuulit-ulit natin para maintindihan po ng iba. Ayan po mga kapalengke ang ating mga asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan na minuminuto, minuminuto, oras-oras pwede magbago. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. Tandaan niyo po ha, hanggang asking price lang po ako yung mga benta ng Sakadora Farmers. Sana wag niyo na po itanong sa akin dahil wala po tayong alam doon. Kung magkano ang likidahan niyo, wala po tayong alam doon. Salamat po.